Kaagad yung kanin eh. Kaya matigas.
Eh, kulang sa tubig yan, be, pag matigas. Hindi yan sa pinatay agad, sa tubig yan. Pagka kulang sa tubig, ganyan.
Hindi ako nagsaing.
Ako nagsaing.
Dapat palalagpasin mo dito ng konti.
Alam na yun pa ni Mama. Paano yun ma...
Matigas nga eh. Hindi mo naintindihan eh. Matigas, kaya dagdagan kaunting tubig. Hindi yun sa bigla mong papatayin.
Ang sarap.
Ba't may ganyan?
Ano yan, yung ganun talaga yan.
Ma, dapat ma, bumili pa tayo man ng sitaw eh.
Sitaw? Oo nga, no?
Ganyan yung lasa niya. Baboy.
Mm.
Tama na yung baboy na ganyan. Iba na yung amoy. Tagal na yan. Talaga akong kain kanina.
Hmm?
Ang traffic. Galing ako dito sa ano, alas 11, alas 10:30. Nakarating ako sa S Avenue, alas 2. Sabi,
Ayaw mo kasi umalis na maaga eh. Parang baby ka matulog. Yung talong ko.
Nilamig ako eh. Yung electric fan kasi nagbumababa eh.
Baka imagination mo lang naman. Sobrang init nga nun eh.
Taas yung ganun. Hindi ako tinamaan. Mga ilang oras nakaganon na yun sa akin eh. Sapul na ako ng hangin eh.
Siyempre, hindi lang nakaganon oh.
Kaya nakayuko, hindi na yan maggalaw eh. Ayun, nakatingala kasi.
Nakaganon.
Yan nga.
Matubig na. Bakit pag sinasabi ko, pahingi ng tubig, iinom muna, <laughs> bakit ibibigay sa akin?
Siyempre. Ubusin mo.
Kaysa naman yung mga dump truck dito. Nakot nilang buhangin, Manila to Pampanga. Ay doon, ikot ng Batangas, di ba?
Hmm.
Mo, merong nalagdag ko.
Hindi ka na
<laughs>
hindi ka na mahihirapan.
Hindi na.
Kita yung dibdib ko ah.
At may dibdib pa ba yan?
<laughs> Grabe ko naman. <laughs> Galit na galit si baby sa'yo.
Kaya mo na yung mama mo. Kaya naman pinagagawa ng mga pusa.
Anong ginawa niya sa school, be? Wala si may teacher mo.
Nag-NMP, nag-GMRC, nagmakabansa, nag-Pilipino, yun lang.
Hindi kayo nag-math?
Hindi, magkapares lang yun sa NMP.
Hmm.
<coughs> Pinag-aaralan namin.
Ah, kay Sir Dennis? Oo, sabi ni teacher.
Yung multiplication muna daw, bago daw division. Pero pag mga 1,000, di ko alam masyado. Nalilito ako, madami kasing numbers. Tapos yung nasa baba, konti lang. Isa lang. Yung nasa baba.
Bukas, pag nakuha mo pa, doon ka pa rin pumunta sa kanya. Doon sa kausap mo.
Ano, pag dito ko yung pinapakuha niya.
Ibig sabihin ni restaurant ni Jing yun.
Eh, restro na daw eh.
Hmm. Ibig sabihin,
Nakaprocess na, ayaw lang, hindi pa daw lumalabas kaya hindi sa akin nabigay.
ay yung papel makita na yun nila pa. I-ano na yan sa'yo yung restro.
Hindi daw niya sigurado yung prangkisa. Hindi. So sabi niya ng huli, kasi may dala silang computer eh.
Hmm.
Kaya ba't hindi na restro? Tapos may prangkisa pa naman.
Hmm.
Narinig ko dun sa dalawa nag-uusap, ng taga-LTFRB at taga-LTO. Ibig sabihin, yung restro lang yung hinahanap nila.
Hmm.
Eh kung may makuha ko sa LTFRB bukas, verification na may linya,
Hmm.
doon na yung pagbabasihan.
Hmm. Sana makuha.
Yan pa sa akin yung ano, papel eh. Hindi ko pinakita sa'yo kanina. Pero yung pipill up dun yung pangalan ng may-ari at saka address eh.
Hmm.
At saka yung mga serial number, prangkisa.
Sobrang tigas.
Okay naman, kahit ikaw na lang mag-isa.
Ikaw na magsulat, malinis sulat mo.
Ano, sasama ba ako?
Ano dito?
Ah.
Hindi naman sumama ka. Bayaan mo si Teresa dito eh.
Yung mata, galurat.
<laughs> Oo, oh, ano man iwan mo ko eh.
Lumaki yung mata eh.
Yung ka muna kay Tita Man eh. Sama ko muna si mama mo bukas.
Sino magdadala lang sa akin?
Wala.
Wala ka munang baon.
Diet ka daw muna.
May nabibili ba pag ganon?
Wala. Hindi yan ano yung parang
Halimbawa, yung bata walang baon, paano yun?
Hindi na sila nagbebenta nun. Hindi na.
mga ulam doon pa, mga frozen.
Hindi, isang araw lang yun.
Marunong ka na niya.
Ay, si Ane, palutuin mo.
Ikaw na mag-isa.
Samahan mo ako.
Look, Papa, kayong bata eh. <laughs>
Bakit ka nakikialam? Hindi mo naman alam yung <laughs> ano namin. Pinag-uusapan.
Alam ko.
Driving license.
Hmm?
Yung pagkuha ng driving license.
Hmm. Hmm.
Use your brain, not your mouth.
Mm.
Ano daw, ano?
<laughs> Use your brain, not your mouth.
Yung utak ang gamitin.
<laughs>
Galing na.
Ah, ding ka.
English, English muna ako ah.
<laughs>
Baka di mo alam. <laughs>
Kala mo makaano ka ha.
Talino talaga ang baby ko ah. Ay, sasama ko si mama mo kasi mabunganga. Kaya iwan ko dito. Para masubukan na mag-isa ka magsasaing. Luluto ng pagkain.
So, biglang <laughs> na nasunog yung <laughs>
Eh, huwag mong iiwan. Baka masunog pati bahay natin.
Mm.
Dapat babantayan mo, huwag ka puro TV.
Nilista mo pa, Tre? Yung binentahan mo?
Kaya nga, si mama magluluto,
Hindi ka nakinig kanina eh.
hindi ako. Hindi pa ako marunong ah.
Nakita mo yung kulay pink dyan.
Isang beses lang naman eh.
Paano kung totoo yung sinabi mo pa?
Anong ginagawa ko dyan?
<laughs>
Hindi bukas, wala na tayong tulugan.
Gcash? Anong nakikita mo?
Kaya nga, ayoko.
Pag umulan, basa tayo.
Anong nakikita mo dyan?
Kaya nga, ayoko.
Pagka sinunog mo ang bahay na to.
Kaya nga, ayoko.
Oh, natandaan mo lahat.
Hindi pa daw.
Huwag kang magpa-jackpot dyan.
Ay, yung sinasabi ni Jing na portal yung ano, titingnan ko kung may huli ako dun sa ano, yung pinanukala pala ng LTFRB ngayon. Yung sa non-contact. Yung siguro sinasabi ni Jing, tingnan ko doon kung may huli o wala.
Makikita naman nila bukas yan.
Masarap.
Who's that girl? Duplicate.
Pa 12 minutes na. 12 minutes.
Hindi ka pa tapos eh. I-YouTube natin yun.
Si Blackie daw nasaan? Ha?
Ay, dito kanina.
Wala.
Wala dito yung dalawang aso. Dus!
Chuy! Wala.
Sa labas naman.
Baka pumunta kay Loti Tintin. Wow. Sumusunod talaga tong camera sa akin. Kung ano kinakain ko, eh, yun titignan eh.
Titingnan kung gaano kakarami makaubos.
Dami. Muntikan ko na nga maubos yan lang. <laughs> Yung skin. Ayoko ng skin. Di ako kumakain ng balat. Pag prito lang kumakain. Eh? Bakit ang laki ng mata ko? Pa! <laughs> Ay, ang laki ng mata ko.
Yun nga eh. Saan mo naglihi yan? Sa pusa? Pusa maliit naman yung mata.
Asian eh.
Ha?
Lahing, meron yung pang lahing pang kini. <laughs> Kaya nga Asian eh.
Baka sa ano ka? St. Louis, Kwago.
Ano siya? Saan ba yun?
Kwago.
Saan ba yun? Sa Europe?
Dito eh. Sa atin.
Hmm.
Gumaganon yun sa gabi.
<laughs> Ako malikot ako pag sa gabi.
Ay, alimasag siguro kasi butlog mata mo eh.
Mada.
Di ba yung mata ng ano dito sa labas na. <laughs> Sa labas na yung mata ng alimasag.
Hindi mo ganun.
<laughs> Buti hindi nakalabas yung mata mo. <laughs> Kasi yung alimasag, di ba? Nakita mo yun. Huy!
<laughs>
Bawal ka dyan!
Para nakikita siya. Ang punta na sa baba.
Nangati, kinamot niya yung <laughs> pinaluan ko.
<laughs>
Sabi niya, masakit yun ah.
Ba?
Patrick, maghugas ka dito, Pat! Pat!
Pa.
Kainin mo yung aso.
Sinabi daw ng mga kaklasmate ko, parang yung mukha ko daw merong halong Korean tsaka Japanese. Tsaka Amerikano.
Kasi si lola mo, yung mga lola ko, lola namin, Chinese.
Kaya pala marunong ako magsalita ng Japanese.
Chinese. Si Lola Monilia, ang lahi noon Kastila.
Mga
Ibig sabihin,
Australian, ganyan, Mexican, Kastila. Si lolo mo naman, yung papa ko, ang lahi ng Chinese.
Chinese. <laughs>
Kaya hindi tayo Pilipino.
Ibang, <laughs>
Ibang lahi.
Parang ako lang yung merong lahing,
Kumbaga foreigner tayo dito. Kaya lang dito ko na pinanganak at saka ako.
kaya pala kaming, kaya palang kaming dalawa ni ate marunong magsalita ng Korean tsaka <laughs> Kami lang yung dalawa may alam na.
<laughs> Ano ba yung sinasabi mo? Chinese.
Ano, pero dati ko pa yung ginagawa, eh ngayon hindi na ako nasasanay. Hindi naman ako kasi nanonood ng anime kagaya ng dati.
Hindi mo na, nakalimutan mo na.
Kasi dati nandito si ate, tsaka tinuturuan niya ako nun eh.
Na tinuturuan ka.
Pag nandito lang siya.
Kaya pala eh. Ilang minutes na ba?
Bakit? 60.
16. I-YouTube din.
Sinisimot ko pa yun eh.
Hey! Hey! Labas, labas!
Bayan pang utot ko pa. Para bang <laughs> si CR kanina pa. Mission call be like.
Net, saan ang mas masakit?
Naging green yun eh.
Yung iniwanan ka o nangiwan ka?
Hindi ko alam.
<laughs> Nawala ako sa buhay. <laughs> Sa mundo.
Ano? Na?
Pag nawala ako sa mundo, masakit yun.
Ayusin mo? Ano yun?
Pag nawala daw siya sa mundo, masakit yun.
Wala ka na eh.
Paano ka mawawala sa mundo? Laki-laki ng mata mo.
<laughs>
Makikita mo agad kung nasaan ka.
Pat!
Patrick!
Parang ayaw gumalaw ni Pat ah.
Napagod.
Oscar!
Wala nang bahaw, no?
Oscar!
Para may ulam pa si Baby bukas.
Kainin mo yung aso.
Akin na, Tricia. Si Bibi, eh, sa pinakaayaw niya sa lahat talaga yung sibuyas.
Yep.
Sarap-sarap ng sibuyas.
Ito na lang ulamin mo bukas, be. Bukas na. Tricia, pakain mo sa aso. Teka, teka. Oh.
Kasi sa dalawang aso yan.
Ay, kumain na yung si, ano eh, si Sansan na lang pakainin. Kumain na si Blackie.
Yung si Oscar. Dali mo na yan. Si Sansan pakainin mo ha.
Ay, Sansan, Sansan!
Tawa ng tawa, Tricia. Ikaw ang bida dito, be. Kanina ka pa.
Huh?
Ikaw ang bida dito sa vlog ko.
O, tapon mo na yan.